Hello, mga kabisnes. So ligpit-ligpit time na, ubos na ang ating fried chicken. Ating 15 kilos, ubos na ang ating manok. At ito yun, ating gravy. Ubos na rin ang ating gravy. At yun, yan ang laman. Ano ang laman ng ating cabinet. Yan, marami tayong yung mga ligpitin, yung mga hugasan natin, yan. Ayun ang ating ano. Yan ang ating lutuan sa ating fried chicken. So, maliit lang to ang ating ano, ating pwesto sa fried chicken. So, pag ano, makaluwag-luwag tayo, surtihin tayo, mag-grow up ang ating business. So, atin itong i-extend ang ating business, ating tindahan. Pag mayroon tayong mga more blessing pa na ibibigay kay God, kay Lord. So, yan mga ka-business. So, ito mga ka-business, relax muna tayo mga ka-business. So, bago tayo mangligpit sa ating mga gamit, manghugas, relax muna tayo kasi yung ating kamay is mainit pa ating kamay at pinagpawisan pa tayo kasi ang daming customer na bumibili sa atin mga kanina mga ka-business. So, ubos na ang ating fried chicken. So, ito lang talaga ang masasabi ko sa inyo mga ka-business, yung mga baguhan pa lang, sa mga gustong magsimula magnegosyo ng fried chicken. So, laban lang tayo mga ka-business kasi meron naman talaga na mga araw na matumal talaga ang bintahan. So, napakahirap talaga magbinta minsan. Kaya, ang diskarte dyan mga ka-business is tuloy-tuloy lang. At ang pinaka-diskarte dyan is iwasan natin yung mayroon tayong mga matitira na luto na fried chicken kasi hindi na natin pwede yan ibenta, lalong-lalo na pag nagsimula ka pa lang. Pwede mo siyang ibenta, pero yun nga, ang yung quality ng yung product is hindi na maganda at yun pa ang magkukos ng pagkawala ng market mo, pagkawala ng mga customer mo kasi yung binibigay mo sa kanila hindi sila na satisfy, hindi nila nagustuhan yung <laughs> ano mo, fried chicken mo, yung product mo. So dapat iwasan natin yung mga ganon, lalong-lalo na pag nagsimula ka pa lang. Yon. Kasi sa akin, diskarte ko lang mga business para maiwasan ko yung mga tira na fried chicken. So, ang ginagamit ko is ano talaga yung gas kasi pwede natin, wala.
Ang ginagamit ko lang talaga, mga kabisnes, is yung gas kasi para pwede natin siyang pwede ka mag utay-utay lang sa pagluluto. Kasi yung kadalasan kasi sa iba, yung nakikita ko dito sa ibang mga nagbibenta ng fried chicken dito is ang ginagamit nila para daw tipid sila sa expenses nila, ang ginagamit nila is uling, yung uling, yung kahoy, ganon. Eh, hindi mo naman yan pwede ano, patay sindi, patay sindi, di ba hindi yan pwede kasi yung uling, pag na sindihan mo na yan, hindi mo na yan pwedeng patayin, di ba? <laughs> Kasi tuloy-tuloy na yan. So hindi ka makaluto ng utay-utay lang. So dapat ang ginagamit ko talaga yung gas lang kasi pwede ko siya utay-utay lang sa pagluluto. Para ma-estimate natin kung ang kaya nating ubusin sa isang araw. Kasi hindi talaga pwede magluto ka ng 100 pieces sa isang araw. So hindi mo naman alam talaga na yung araw na yan makakaubos ka ng 100 pieces. Kasi kung kahapon nakaubos ka ng 100 pieces, pagka ngayong araw na naman hindi mo na mauubos yung 100 pieces. So yung sobra, so ayun, 'di ba? Masasayang or hindi naman siya masasayang kasi pwede mo naman sa ibenta kinabukasan, pero yun nga, yung quality, hindi na maganda yung quality ng ating product. So dapat iwasan talaga natin yung mga ganun nga ano na mga senaryo na mayroon tayong mga tira na fried chicken. So dapat uubusin natin yan ang ating fried chicken. <laughs> Gawin natin ang pinaka <laughs> the best natin sa pagbibenta na mauubos natin yung ating fried chicken. <laughs> Hindi naman ganun talaga mag-business. Okay lang talaga pag ano, konti lang talaga ang ating mabibenta sa araw-araw. Kahit makabenta ka lang ng 3 kilos, 5 kilos sa isang araw. So tuloy-tuloy lang. So sa katagalan, dadami din yan. Basta laging quality ang ating binibenta, laging bago ang ating binibenta sa ating mga customer para hindi mawala yung ating customer, ating mga suki, hindi mawala yung ating mga suki kasi laging bago ang ating binibigay sa kanila. Lagi silang satisfy sa ating binibenta. So yun po ang pinakadiskarte dyan, mga business, para mag tuloy-tuloy ang ating business at hindi tayo malulugi. So, yun lang ang tips ko sa inyo, mga ka-business. So, good luck sa ating pagnegosyo at sana ay magtagumpay tayong lahat, mga ka-business. Sabay tayong aangat, mga ka-business. So, yun na po. Thank you for watching and God bless.